Shop tayo mga mi. Magpipick up ako ng diaper na in order ni amo. So, wala siguro, hindi niya siguro kayang bitbitin. Kaya, umuwi muna siya sa bahay. Ako ang magpipick up. Dito mga mi, sa Hongkong, alam niyo, mafe-feel niyo talaga yung trabaho na parang yung pang household talaga na yung mamamalengke ka, mag-aalaga ka ng bata, magluluto ka. Pero dito naman mga mi, ang pagluluto hindi masyadong maselan yung mga amo ko. Yung mga amo ko, based on my experience ha, dito kasi yung mga panlasa nila is hindi sila ganun ka mahilig sa mga maraming cheche bureche. Soy sauce lang, mga soy sauce, tapos konting oil. Steam-steam lang talaga. Mostly, mag-i-steam lang yan sila ng mga fishes. Kahit yung mga chicken, ini-steam lang namin yan. Yung mga chicken naman dito mga mi, hindi siya yung tulad nung chicken na yung mga binibili natin na pagkakatitigas. Dito, pag in-steam mo siya ng 6 minutes, 8 minutes, luto na siya mga mi. Kaya hindi masyadong mahirap pagka ano. Nung una, nahirapan ako kahit napakasimple lang yung mga recipe. Alam mo kung bakit? Yung time kasi, kailangan alam yung marunong kang tumiming ng oras kasi dapat ihain mo yung pagkain nila, yung tipong umuusok-usok pa, kumukulo-kulo pa, ganun. So, nandito na ako sa ParknShop. Tatanungin ko kung saan ito banda. Ay, welcome ako. Tama. Babalik ako pala, hindi pala to ParknShop. Pasaway talaga ako. Welcome tong napuntahan ko. Papunta dapat ako ng ParknShop, o di ba? Nga nga talaga kapag kayong wala sa focus ba. Buti nila sabi ko, welcome man to pinuntahan ko. Nga nga na naman ang kung yan. Ah, patanga-tanga talaga. So, wala nang problema guys kapag yung katangahan nyo, kahit paano, mild-mild lang. Yung tipong <laughs> nare-recover ka agad. <laughs> Nare-recover. <laughs> Yun. So, medyo malayo-layo yung ano, yung ParknShop dito. Ay, Diyos ko, Lords. Diba? <laughs> Ay, nako. Wala tayong magawa sa mga buhay natin. Kaya kailangan natin magbisi-bisihan kapag ano. Ala, nag-iiniyak na ang baby.
Malapit kasi kami dito sa lahat. Sa mga grocery stores, supermarket, wet market, mall, mga establishments dito. Commercial yata talaga tong ano na to. Sa ano, sa malapit kami sa dagat, malapit kami sa, ang daming malapit dito. Kung gustong magsimba, may mga masisimbahan din dito. Ano man ang religion mo, ganun. Mapa-Christian ka man o ano. Meron. Dami.